Good morning. Panibagong vlog ulit ito. Sa Bahura kami ngayon. Ayun oh. Pare Ariel. Yung anak ko, malayo. Oh. Oh, ayan oh. Ayan. Bumabatak na. Lumipat kami, may dawin na kami ha. Ayan. Ayan oh. Oh, ayan oh. Lalaki oh. Lalaki matambaka oh. Shout out ha sa mga taga ibang bansa dyan. Oh. Para mapanood nyo yung aking pagbablog. Ayan oh. Sa Bahura to guys. Lawak. Boundary ng Mindoro at saka Odiongan. Ayun oh, naghahabol yung iba oh. Ng lutang. Kami, tambaka lang hinuhuli namin oh. Tulingan pa oh. Ayan oh. Mamuti oh, guys oh, ayan oh. Puno. Ha? Oh, pati yung ang water lily huli. <laughs> Kain din ng water lily. <laughs> Nagugutom na yung water lily, huli din. <laughs> Oh, ayan oh, ayan oh. Ang lalaki matambaka. Sa lawak ito. Ang lalaki ng alon oh. Ayan oh. Papunta pa lang dito. <laughs> Basa na kami. Kaya di ako makapag-vlog kanina dahil ang lakas. Eh, araw oh. Ayan oh. Ang lalaki ng alon oh. Oh, ayan. Dito tayo sa ano, sa Dawe. Ayan. Basta kasi ano. Ayan. Ayan. Kaya, ulo.
Gawin na gano'n na, kuya sa.
Oh. Wala na.
Sa namunta natin daw.
Ha?
Sa namunta natin. Sa na ba?
Ha?
Pag namunta na ba?
Okay. Guys, ha? Ito, sa unang payaw, ito huli namin. Ayun, oh. Doon. Huli namin sa unang payaw. Eh, lumipat kami ng isang payaw panibago. Ito. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Sa isang payaw to, guys. Ayan, oh. Ayun. Doon. Doon namin huli. Lumipat kami ngayon ng isang payaw. Oh, ito yung aking dating pogi. <laughs> Pangalawang pogi. <laughs> Guys, ayun, oh. Alay! Gabahay ang alon! <laughs> Ayun, yung isang kasama namin. Yung anak ng Junior Ariel at yung Tio, si Ronante, yung napakalayo. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh, oh, oh. Yan. Ha? Shout out ha sa mga taga ibang bansa at ingat din kayo. Ganon din sa amin. Ayan ang payaw. Ang oras dito sa amin ay mag-alas mag-alas sais trenta na ito. Ayan. Umalis kami, umalis ako sa bahay alas dos. Travel namin ay halos dalawang oras. Ayan. Ayan yung payaw, oh. Yan. Doon yan yung una naming huli, yung sa styrofoam. Oh, ayan. Dito lumipat kami dito, ayan, oh. Kulay itim yung payaw. Ayan. Ayan. Yan. Ah, ayun. Ang Junior Ariel, ayan, papunta na dito sa amin, oh.
Dagol, dagol.
Ay, dagol ang palayaw niyan. Junior din yan eh, katulad ko, Junior. Ayan.
Ariel din niya, Ariel.
Ariel. <laughs> Ito, oh.
Baka.
<laughs> Shout out ah, sa mga kaya classmate dito. At ito ay <laughs> tumigil na mag-aral dahil kapos sa pinansyal. Eh sabi ko nga mag-aral eh, para wala kaming pag may laot lang ay pasok, ay ayaw na dahil hirap nga ang buhay din. Laot na lang. <laughs> Sasama-sama na lang ako dito. Siya ang aking hinite. Ayan. Ayan o. Gahabol ng gulyasan o. Ayan. Habol ng gulyasan niya.
Quinse. Quinse din daw sa kanya. Kaya naghabol na ng gulyasan. Ayan o. May nakamahabang palo. Yo, yo, may hila-hilang lubid. Gagawa din ako niyan eh. Hindi ko lang inabuo dahil kulang pa ako sa gamit. Kinukulang ako. O, palitan na nga itong katig, oh. Sa katay. <laughs> Pare-ari lang, guys. Okay. Puputulin ko na ang video, ha. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayan. Oh, oh, ayan, oh. Lawak yan. Yun, oh. Mindoro. Tatanaw nyo. Ayan, yan. Sa kabila, sa likod, yan ang Romblon. Okay.
Wala na kaya.